Nandito kami. Kakatapos lang nila maglaro sa loob. So, dito muna kami sa labas. Mamasyal muna kami habang naghihintay kami sa apa nila. Jiwan! Jiwo! Yan o. Maganda ang sikat ng araw ngayon. Yan, sarap mamasyal dito. May time limit lang pag maglaro dyan sa loob. Ano, 1 hour and 40 minutes. So, isang araw, 3 sessions sila. Tatlong sessions lang. Sa umaga, 1 sessions. Mag-umpisa ng 10 o'clock hanggang 11:40. Then, pag hapon naman, pag afternoon, 1 o'clock until 2:40. Then, start ulit ng 3 o'clock hanggang 4:40. Yan. Yeah. Ayan. Maganda dito pag spring kasi marami mga bulaklak maglabasan. Ngayon kasi winter pa ngayon eh, winter season. Malapit na mag-spring. Pag spring dito, ang ganda kasi marami mga cherry blossoms. Kahit saan ka pumupunta, ang dami mga cherry blossoms. Yan. Juna! Nagpakarga si Bunso sa akin. Napagod kakalakad. Juna! Morago? Napagkakalakad ng aking bunso. Mala mama to eh. Mala umma. Juna!
Nashi.
Nalsi?
Nashi.
Nalsi, Nico? Noritong.
Dito muna kami while naghintay sa papa nila. Susunduin kami ng papa nila eh. Hatid sundo kami. Kanina, hinatid kami ng lolo nila kasi ano, busy yung papa nila sa farm. Kaya hinatid kami sa lolo nila. Mga ano dito eh, mga 25 minutes, 20 to 25 minutes ang biyahe galing sa bahay. Ta. Yan siya, oh, ang ganda. Mas lalong gaganda to pag ano, spring talaga. Dahil mag-bloom yung mga flowers dito. Yan oh. Museum yan siya oh. Tomb Museum sa loob, may palaruan dyan. Kaso pag bago kayo papasok dyan, kailangan magpa-reserve. Reserve muna sa online. Through online kayo magpa-reserve dyan. Bawat session is 27 persons lang. Yung 27 persons includes na yung guardians, yung sasama sa mga anak na gusto maglaro dyan. Yan, mga alaga ko. <laughs> Si Gio. Naku-curious kasi siya sa tubig kasi may tubig dito. Ang linaw niya. Ah, malinis pati dito oh. May kanal kasi dito malinaw. Gio, joshime. Ingat Gio, ingat. Mag-ingat ka. Joshime, may karawa. May karawa. Malinis siya oh. Ang linis ng tubig dito oh. Ta. Wala naghihintay sa papa nila. Dito muna kami. Pasyal-pasyal muna kami dito. Ang lawak dito. Ang ganda pati. Ang lawak sobra. Sobrang malawak. May chocolate hills dito. Yan oh. Chocolate hills oh. May chocolate hills pala dito oh. Parang nasa Bohol lang kami. Oh, ang daming chocolate hills oh. <laughs> Yan.
Yan oh. Yan, para makita nyo yung view dito. Pag walang klase yung mga anak ko, yan, nagpapa-online reserve na ako. Dapat maaga kayo magpa-reserve kasi ang daming nagpapa-reserve dito. Hanggang 27 persons lang kasi bawat ano, session dito. Minsan pa nga eh, lagi akong nahuhuli ba. Dahil ano, pag magpa-reserve kami, yun, nagkataon din na tatlo na lang yung ano, may tatlong available. 3 persons, kaya yan, nakakasama kami. Kasi ang dami kasi nagpapaano dito, reserve talaga. Ang dami. Wala kasing bayad pag magpa-reserve dito. 주야 어디가? 아리주 어디가? 재밌어? 좋아 주야? 지원. 그 뭐야? Ah, mudo pala to. Ibig sabihin, libingan. Ah, libingan pala to. Oh, Juy, ande. Ande, 너무 위험해, 안 돼. 안 돼, 너무 위험해, 안 돼. 내려와, 내려와. 어디, 주? 주. Dito muna kami. Ngayon lang kami nakagala dito ng medyo matagal-tagal kasi pag nandito yung papa niya, diretso uwi na. Oh, 엄마 여기. 왜? 아, 엄마 여기. 전아, 무슨 나무? 나무 여기 좋아, 전아. 나무.
나무.
나무. Ang ganda ng 나무 niya. 나무 means ano, tree. Punong kahoy. Ang ganda ng ano niya.
Juna, ang ganda. Juna, 너무 이쁘다. 너무, 너무, 너무 이쁘다, Juna. 너무, 진짜 너무 예뻐. Ang ganda na namo. Yan. Ah, may bato-bato pa, oh. Yan, pasyal muna kami dito. Halika kayo, pasyal muna tayo. Meron pa siyang CR siya, ano, toilet. Ang ganda. High-tech pati yung toilet nila saan. Yeah. Yan, ang ganda. Ikot ko muna kayo. Ang ganda dito. Pasyal kayo dito. Libre, libre lang dito, oh. Mga libingan yan, yung mga chocolate hills na yan. Mga libingan. Ang nakakatawa yung libingan dito. Parang chocolate hills. Yan, oh. Juna, 아빠 왔어. 주야, 일로 와. Dumating na ang apa nila, yung naka-black car, papa nila. Yan.